Magandang araw mga ka-gamer! So nandito ngayon tayo sa app review sa Laura's World, no? At ipapakita namin ang bagong feature ni GlobeOne App. So ito po ang tinatawag na Gamer Ground. So pupunta lang po kayo sa Essentials. Makikita niyo po <clears throat> sa Passions and Engagement, meron pong Gamer Grounds na icon. So pipindutin niyo lang po yan, no? So kung kayo po ay mahilig sa games, ito po ang para sa inyo, no? So dito po pwede po kayong maging part ng uh, mga epic game events, no? So kailangan nyo lang pong uh, mag-register or mag-login and uh, pwede na po kayong sumali, no? So ito po yung iba't ibang events na makikita nyo dito. So yan po. Then uh, meron din po ditong mga uh, game servers and pwede din po kayong maging member and start earning game rewards, no? So ano po bang makikita nyo dito? So ito nyo po, upcoming, ongoing. Yan ang ongoing natin, Hoyo Premio. Merong Mobile Legends Weekend Giveaway and many more po, no? So kung makikita nyo po, yan, may live section din po, live stream, wala lang po right now, no? And uh, tingnan nyo po, pwede po kayong sumali dito sa mga uh, tournaments at saka challenges. Challenges po, no? So tulad po nito, uh, may one v one po for Mobile Legends. Kita nyo, participants two hundred fifty-six, basic solo, no? Region is Southeast Asia. Ito po, merong Call of Duty din, Deathmatch. Mahilig kayo sa C O D, no? twenty-nine yung kasali ngayon. Solo din yan and basic lang yung format and Southeast Asia po yan. Meron ding Street Fighter. Baka kayo ay uh, namimiss itong Street Fighter. So meron din po yan, no? Meron ding Honor Cup and uh, five v five naman po yan, no? So ayan po, uh, explore nyo po itong uh, bagong section ni GlobeOne App, Gamer Grounds. So talagang itong GlobeOne App, nandito na po lahat, no? Financial, uh, pagkakaitaan, food delivery, buying load, paying bills, buying promo, managing your Globe accounts, seeing your data, no? Raising a concern. And ito nga ang latest po, no? Uh, games, Gamer Ground. So, mahilig kayo sa mga online games, Yan, nandito nyo, dito nyo makikita ang mga like-minded uh, na mga kalaro, no? So, paano uh, mga amisis? Uh, punta ko po kayo sa GlobeOne app, download nyo lang yung app, mag-register kayo ng account, and puntahan nyo, nyo tong Gamer Grounds, mag-login or mag-register kayo, and enjoy. So, yun lang po, kita kits, and uh, good luck. Thank you!